Kamusta mga tol? Baldugan si Lolo Bron sa three points sa nakaraang laro eh, no? Hindi talaga makashoot. nineteen straight misses ba naman? Abay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. This season mga tol, si Lolo Bron ha, twenty-two points, eight rebounds at nine point one assists per game. zero point six steals, zero point five blocks at four turnovers per game ha. forty-eight point two percent sa field goals, medyo okay. At thirty-four point six percent naman sa three points, parang okay eh, no? Pero eto, sa mga nakaraang laro, baldugan talaga si Lolo Bron sa three points eh, no? nineteen straight misses ba naman siya sa apat na laro? two out of twenty-six lang siya sa three points sa last five games. seven point seven percent lang, napakababa rin ko po. Laban sa Phoenix Suns, two out of seven sa three points. Laban naman sa Spurs, zero out of two sa three points. Laban naman sa O K C, zero out of four sa three points. Laban naman sa Utah Jazz, zero out of nine sa three points. Aray ko po. Laban naman sa Timberwolves, zero out of four naman sa three points. Ah, ito yung laban sa Phoenix Suns ha. Unang-unang tikada, fast break. Ayan, tingnan mo, inatras pa nga sa three points. Siya nakumpiyansa talaga. Lolo Bron for three. Kumalog naman pero naawa pa nga, patay ka dyan. Nagkakumpiyansa tuloy matanda eh. No, yan. Nagbababa pa lang ng bola. Sinapian na kagad ng taga-U P. Nag-feeling step carry, walang yan. Binuhayan na kagad for three. Nakumabaldog naman. Pero hindi pa nadala si Lolo Bron mga tol ha. Ayan, tingnan mo, nagbababa pa lang, di ba? Sabi ni Lolo Bron, teka ha, wag na tayo mag-play. Tira ko na lang kagad, for three, tungkab naman yan. O, ito ay pinasa sa kanya sa corner. Ayan, no, tinakpan yung mukha niya. Nice defense, halos din talaga makakita. Yung patay, ang butike. Pero ang bilis ni Lolo Bron, nakakuha niya ulit. Dak, dak. Ewan ko ba kung bakit mga tol, ang hilig talaga ni Lolo Bron ng ganito eh, no? Yung binababa pa lang niya, tapos pagkababa pa lang niya, wala pang iba nakakahawak ha, siya pa lang ha. Ititira na kagad niya, ganyan, no? Hindi na nga binantayan, bakit naman babantayan mo pa? Baldog naman yan. Ayan, tungkab na nga. Back to back pa yan mga tol ha. Pagkapasa sa kanya, walang pag-aalilangan talaga. Kumpiyansa, kumpiyansa matanda. Yan, portrait. Naku po, tabingi-tabingi naman. Kaya ayun, lumobo tuloy ng twenty-five, lamang ng Phoenix Suns sa fourth quarter. Pero sabi ni Lolo Bron, akin na, pasa mo sa akin. Mainit ako sa three points eh. Titira ko na kagad, portrait. Patay ka dyan, nice low. Hoy, like mo, ano na? Hindi na nga makasya si Lolo Bron, hindi ka pa magla-like eh. Mag-like ka na. Tapos laban naman sa Spurs, no? Ganun na naman eh. Siya yung nagpo-point guard, siya yung nagbababa, walang iba nakakahawak ha. Itinira na kagad, feeling shooter talaga, portrait, tungkab naman yan. Eh ano ba naman gusto mong gawin ha? Siya yung mag-point guard o patambay mo siya sa corner, anong gusto mo? Eh hindi rin naman pwede sa corner kasi nga baldog nga. Eh yan, portrait, kumalog na nga. Laban naman sa O K C, ito, pick and pop naman sila kay Lolo Bron. Eh kita ang bakal, portrait, naku po, tabingi naman. Oh, ito, from the corner naman, stagger screen. Yan, madalas ginagawa yan sa mga shooter, di ba? Tulad ni Lolo Bron, and for three, nakutungkab na nga. Hindi na naman makashoot sa three points si Lolo Bron. Ang masama dyan mga tol, tira pa rin ng tira eh, no? Yan, isa pa, for three, tungkab na nga. Kahit actually sa crucial mga tol ha, lamang ng apat ang kalaban, last one minute, ano ginawa ni Lolo Bron? Eh di syempre, tinira sa three points, di ba? Yan, for three, tungkab na naman. At laban naman sa Utah Jazz, ay si Lolo Bron na nanggugulang o nagpasabit. Yan mga tol, no? Hindi na talaga tinatawagan nila ngayon yan sa N B A. Ayun, malibagtain na nga, galit na galit si Lolo Bron eh, oh, hindi na bumaba. Naka-fast break tuloy ang Utah Jazz. Ah, dito naman, in-screen na siya. Tingnan niya, bantay mga tol, oh. Pilit nag-under the screen ng bantay. At ganyan lang yung ginawang contest eh. Kasi nga, alam na kasi nilang baldog eh, no? Yan, baldog na nga.
Pero syempre, Lolo Bron yan eh. Focus na opensa yan, di ba? Yan, niskirinan. Tinira naman kagad ni Lolo Bron. Wala kadala-dala. Kumalog naman. O, ito, kakababa pa lang nila. Ibinigay na kagad kay Lolo Bron. Kumpiyansa, kumpiyansa talaga. Tinira na kagad. Portrait, tungkab na naman. O, ito, isolation naman dito. Ayan, kita nyo depensa, mga tol, oh. Tinaasan na kagad ng kamay si Lolo Bron. Yan ang tamang depensa talaga kapag shooter yung binabantayan mo, di ba? Kaya mali ang depensa na yan kasi hindi naman shooter ngayon si Lolo Bron. Ayan, portrait, tungkab na nga. At hindi ko maintindihan kung bakit tira pa rin ng tira si Lolo Bron. Anim na three points sinabla niya sa fourth quarter. Wala na shoot kahit isa. Ayan pa isa, four three. Naku po, baldog na baldog. Tapos ito naman, tingnan niyo, oh, umiskrin si David Salon, di ba? Napa-switch. Ayan, no? Hinihingi ni David Salon yung bola, pero sabi ni Lolo Bron, ano ka, hilo? Tira ko na lang sa three points, mainit ako eh. four three, tungkap na naman. Nakahabol pa tuloy ang Utah Jazz, mga tol. Buti pa nga manalo kung hindi lang nag-timeout yung coach, di ba? O pa isa, Lolo Bron, four three na naman. As usual, tungkap na naman. At kahit sa crucial, last fifteen seconds na lang, isa lang ang lamang ng Lakers, ha? Ayan na naman, no? Walang kadala-dala talaga. Tinira na naman ni Lolo Bron sa three points para hero daw, tungkap na naman. At kahapon, yung laban naman nila sa Timberwolves, ha? Lalong lumala talaga. Kaya Lolo Bron for three, tabingin-tabingi eh, oh. Palala ng palala si Lolo Bron, mga tol. Ayan, nagbababa pa lang, iniskirinan. Binuwayan na naman kagad, for three, baldog na baldog. Kahit yung announcer, mga tol, sabi ng announcer dito, oh my goodness, it's getting worse. O, ayan pa, favorite play nila, o horns position, di ba? Tapos, pasa ngayon sa high post. Ayan, nice pass, oh, open si Lolo Bron, in the rhythm shot, for three. Wala, tabingi talaga. Oh, last na, hoy! Last na! Screenan nyo si Lolo Bron. Pag mga shooter, ini-screenan dapat yung mga yan. Ayan, Lolo Bron, for three! Walang tinamaan, hayop na yan! Ayun, walang mashoot sa three points si Lolo Bron. Wala, nada, zero, itlog, bokya, buta, walay. Walay mashoot sa three points si Lolo Bron talaga eh. O, ano pang himagas, mag-like kayo, mga hater ni Lolo Bron.